Okay, so marami nagtatanong or minsan na tayo napapatanong, halimbawa merong may nag-unsend ng message sa ating messenger or sa messenger natin. So gusto natin malaman ano ba yung message na in-unsend niya. Okay, so ngayon pag-aral natin kung paano natin yun makikita or ma-retrieve. So una-una na po ating gawin dito ay punta tayo sa setting natin. Then sa setting, doon sa search bar, so search na natin dyan yung notification history. Then, pag nakita na natin ang notification history, so ayan na nga. So, click lang natin yan. So, click natin ang ating notification history. Then, makikita natin dyan sa baba yung notification history na naka-off. So, ang gagawin lang natin dyan, so, click lang natin yung notification history na yan. Then, i-on natin yung button doon. And so, pag na-click na natin yan, subukan natin kung totoo ba talaga na nakikita or na-retrieve yung messages. So, chat tayo sa tropa ko. Yan. So, chat natin ng buds. Yan. So, wait natin. Yan. So, unsend natin. Yan. Unsend na. Okay. Next is, aantayin na natin yung reply niya. So, chat pa tayo ng isa. Yan. Buds. Yan. Tapos, unsend ulit natin. So, ayun, naseen niya na yung unang message natin. At ngayon, wait lang tayo sa reply niya. Ito na. Nag-reply but nag-unsend. <laughs> Okay, so Buds, paki-unsend mo na mo daw ang message mo. Yan, so, kahit ito lang, kahit yung ano lang, but nag-unsend. Yan lang yung pinapa-unsend ko. Yan, in-unsend niya na. So, nice. So, ngayon, babalik tayo sa setting natin. So, yan. So, click natin ang setting. Balik tayo sa notification history. So, tignan natin kung andito na ba yung in-unsend, yung but nag-unsend. Ayun, so, makikita natin dyan na kahit na in-unsend na ng kachat natin yung message niya, dito sa notification history is may retain pa rin yung message na yon. So, kahit ilang unsend pa yan, basta within 24 hours, so makikita natin yung mga unsent messages. Pero after 24 hours, naglalapse na yung message na meron tayo. So, sana may natutunan kayo kahit papano. Thank you.